Lalaki mga baka dito sa Sariaya. Malalaki mga baka. Grabe, mataas pa sa ano to, wari kita may ano na eh. May six feet na yung taas na yung pinakapusong pasong niya. Laki. Pakain nila yung mga ano lang siya. Siguro ito pa yung mga pinipits din siya. Ayan mga Talongs T V, and may pagdaan natin dito kanina doon tayo sa may highway. May nakita tayong malaking baka dito. Sobrang laki oh. Tatlong bakang malalaki. Grabe oh. Dambuhala. Oh, taas nito oh. Malalaki mga baka dito na nakita natin. Tayo pinakatambay sa waiting shed, nakita natin itong mga bakang ito oh. Pagkalalaki. Yun oh. Siguro ito po ay mga mahigitan isang daan, pati matangkad po siya. Yan po ay napadaan tayo dito sa may Sariaya. Tayo habang nagtitinda may nakita ito, ang laking baka niya. Tingnan natin siya. Tatlo po silang malalaking mga baka. Ang taas pati niya, sobrang taas. Ayan oh. Grabe ang laki. Yung pati ito, tat-, bali tatlong mga lalaking baka, ang dami nila oh. Ang pakain nila yata pati gulay, pinapakain na rin nila. Ang nakapadpad po dito sa kanila yung pakain ni ano oh, parang yung talong na gulay. Tapos yung mga mais. Grabe ang laki nito. Mga dambuhalang baka. Ayan. Grabe. Halos sinlalaki siya. Yung isa mas medyo mahaba-haba po yung katawan ng isa. Tapos ito naman po ay ano, pagkalaki oh. Gaganda ng katawan nila. Busy lang si Kuya, may ari po at ano, napadaan lang tayo dito. Ganda oh. Ang mga katawan nila matataas. Na mitig na mitig. Nandito lang po sila sa ilalim ng sampalok. Tapos ang pakain nila na ito ay parang ano yung mga mais na ano pati po yata dayami na rin. At meron po ako nakita dito mga konting talong siguro. Pinakain din siguro ng mga gulay yung mga reject na mga talong ng uh, tinatapon na, ipatapon na, pinapakain sa kanila. Grabe lalaki nito, malalahi. Yan oh. Bali po siya ay tatlong bakang malalaki. Tapos ito po meron pa rin dito. Ito na may medyo mababa siya pero mataba. Ayun, ito na nga po ang pakain nila oh. Grabe lalaki. Pakain nila kamatis at talong. Ayun po. Gaganda ng mga baka na to. Dito lang tayo nakakita ng malalaking mga baka sa Sariaya. Ayan, ang ganda. Matataba talaga siya.
Tingnan niyo po ito, isa mitig na mitig siya. Ano, mukhang mabait naman pati oh. Baka natin, medyo mga ano siya na mga medyo ano siya, parang medyo mailap pero laki, nagulat din ako, eh, nagulat din siya. Ang laki oh. Grabe, tingnan natin yung mga puwitan nila. Ayan oh. Grabe ang laki. Dambuhala. Matataba mga baka ni Kuya. Lalaki mga baka dito sa Sariaya. Ayan oh. Malalaki mga baka. Pakain nila yung mga ano lang siya. Siguro ito pa yung mga pinipits din siya. Grabe ang laki. Ito ang pinakamalaki. Itong isang to. May ka, ano na siya, ah, kalakihan talaga siya. Malalaki mga baka. Grabe, mataas pa sa ano to, wari kita may ano eh. May six feet na yung taas na yung pinakapusong pasong niya. Laki. Dambuhala oh. Ayan mga Talongs T V, ala, ah, abangan niyo po yung ating ah, pagtatanong sa may-ari ng tatlong bakang ito. Ito po ang halos pinakamalalaking baka na nakita natin dito sa Sariaya. Ito po, yung isang yan, tsaka yung nasa, yung po nasa dulo, dalawa po malaki. Ayan, ito yung dalawang yun. Napakalalaki nila, nagulat tayo. Una kanina, patingin lang tayo, naka, tayo tayo sa waiting shade kanina. Ayan, oh, laki niya, oh, tingnan niyo, taas. Grabe baka ito, lumapit sa atin siya. Ayan, oh. Tayo ay dapat tingin lang dito kanina at nakaupo tayo sa labas sa may highway. Nakita natin itong tatlong baka malaki dito. Medyo si Kuya po may ginagawa lang at mga susunod na linggo po, tatanungin natin si Kuya ng mga halagang impormasyon sa kanyang pag-aalaga. Ba't na pala kanya na ganito kalaki mga baka niya. Kaya maraming salamat po. Uh, panood, sama-sama tayo manood sa video natin sa susunod po na update natin dito sa mga bakang gantong kalalaki. Ayan po. Napakalaki ng bakang ito. Oop, yeah. Yan.